Itong gabi na nga po yung araw na naghahanda tayo sa bagong taon. At syempre guys, pag naghahanda tayo sa bagong taon, hindi hindi talaga mawawala ang mga pagkain.
Kaya
Kaya nga kahit anong oras na na ito ay pumunta na kami sa May Kings para bumili lang ng tinapay. At pagtapos nga po namin bumili sa May Kings, dumiretso na po kami dito sa May Ever para po bumili lang ng iilang sangkap para sa aming mga handa.
para tulad
Tulad na nga po ng fruit salad.
at
Sabi ko nga po kay Ate Shin, siya muna yung mag-video dahil nga magwi-withdraw muna ako saglit sa may B P I.
we
Withdrawing ko nga pong pera ay para kay Lolo, Lola, Mami, Daddy at yung iba ko pang mga tita.
pati
Pati na rin sa mga pinsan ko, guys, sa mga bata nga taga sa amin. At salamat naman kay Ate Shin dahil nga talagang nag-video siya, talagang pinag-effortan niya pa.
buti
Buti na lang talaga nagkaroon ako ng supportive na ate.
at
At yan nga, habang nagwi-withdraw ako, talagang kumukuha na rin ng mga noodles si Ate Shane. Tapos ito nga si Mami at si Lola talagang nag-aaway pa sa may Ever.
hindi
Hindi nga po sila siguro magkasundo sa mga bibilin. Pero siguro guys, bonding na rin nila yan dahil nga matagal silang hindi nagkasama. At dahil nga po halos sila mahilig sa kape, kumuha na nga rin ng kape yung lola ko.
at pag
Gising talaga kasi namin sa umaga guys, hindi pwedeng hindi kami magkakape.
at
At ayan nga, tumahimik lang sila saglit kanina. Ayan na naman guys, nag-aaway na naman sila.
wala
Wala nga ako niyan kaya hindi ko alam kung ano ba talaga yung pinagtatalunan nila.
dahil
Dahil nga po ang nagvi-video dyan is yung ate ko.
ay
Ayan nga guys, so talagang may pa-cinematic mode pa siya. At mga ilang minuto nga lang ako nag-withdraw guys, nakarating na rin ako dito sa may Ever dahil nga tabi lang din ng Ever yung B P I.
at kaya
Kaya nga nung pagdating ko dito sa may Ever, kinuha ko na nga sa ate ko yung camera para ako na nga yung makapag-video. At yan nga guys, di ba halata naman na ako na yung nag-video dahil nga nabivideo ako na rin si ate. At nung tapos na nga po namin mabili yung aming mga kailangan ay agad na rin kami pumunta sa counter para po makapagbayad na.
at dahil
Dahil nga pupunta pa kami sa may palengke para po bumili ng hotdog at mayonnaise.
mag
Dito nga sa may palengke guys ay nag-aaway pa rin sila mami at lola. At kinabukasan na nga ito guys.
at pag
Gising ko nga po, nadatnan ko si Ate Shane nagbibilang ng kanyang ipamimigay. Dahil nga po bibigyan niya rin yung mga lolo at lola ko.
dahil at
At ayan nga yung lola ko, nanghihingi talaga siyang pambili ng prutas kay Ate Shane. Nagtataka nga lang kami kung bakit dalawang libo is pambili ng prutas.
Ba't ang mahal dito prutas? Ito nga, limandaan lang prutas niyan dati sa bahay namin eh.
O, bigyan natin ng duke. Mabait tayo ngayon, December eh.
Ano, December is a giving, ano, yung giving month.
At wala na nga nagawa si ate dahil nga sabi niya yung December nga daw is the giving month. Yan nga, bago kami umuwi, binidyoan ko muna si Ate Shane na nagbabalot na nga ng pera papunta sa angpaw. Hindi pala papunta guys, kundi ilalagay.
Hindi
At yan nga, wala ba sa akin mukha na bagong gising lang ako.
ay
At ayan nga rin yung kapatid ng aking Ate Shane.
pero
Pero joke lang yun guys, lechon nga po yun na binili ng aking lola. At pag-uwi ko nga po dito sa may kabilang bahay namin ay gumagawa na nga rin si mami ng aming fruit salad.
at ng at
At sa mga nakapanood nga rin ng vlog ko Last year, 'di ba guys, gumawa rin si Mami ng fruit salad noon. At ngayong bagong taon nga rin ay gagawa rin si Mami ng fruit salad.
At
Feeling ko nga kaya gustong-gustong gumawa ni Mami ng fruit salad dahil nga sobrang sarap niyang gumawa.
talagang
Talagang kompleto sa sangkap guys pag gumagawa si Mami. Last year nga rin gumawa si Mami ng fruit salad at napakasarap.
last na
Natatawa nga ako sa may comment section, sinasabi nung iba, syempre Mami mo yan kaya masarap. Masarap gumawa.
tap
Tapos may ilang comments pa nga na napakaganda nga din daw ng lagayan namin.
may
Fruit salad nga daw pero wala namang pambiling kaldero.
kaya
Kaya nga ayan, talagang ginandahan na ni Mami yung lagayan ng aming fruit salad.
kaya
Kaya nga imbis magalit, imbis ma-stress, imbis na malungkot, dapat ay hindi.
dahil
Dahil nga bagong taon kaya ang Happy New Year, dapat happy-happy lang tayo guys.
kaya
Kaya wag natin papansinin yung mga negative vibes.
tap
Dapat always happy vibes lang tayo guys.
at
Nung tapos na nga pong gumawa ng fruit salad si Mami at nilagay niya na rin sa mga Tupperware at nailagay na sa may ref.
at
Kumain nga lang po ako saglit tapos naalala ko nga na wala pa akong susuotin mamayang pang New Year. Kaya nga po agad na akong pumunta sa may S M para po bumili lang ng damit sa may Regatta.
kaya doon
Doon ko nga po gusto bumili ng damit guys dahil ang damit ko nga po puro na lang Oxygen, Mossimo. Kaya nga po itatry ko naman bilhin damit is yung Regatta para naman mabago guys.
mo at
Dahil nga po at trenta y uno na, wala din talagang ganong tao dito sa may S M. Dahil nga po karamihan halos ng tao ay naghahanda na nga para sa bagong taon.
dahil at
Ayan nga po yung damit na napili ko guys, maganda po ba?
dito
Ito ko nga po yan nabili sa may Regatta at extra small nga yan at feeling ko nga ay kasyang kasya sa akin yan. At pagtapos ko nga pong bumili sa may Regatta, wala na nga rin akong pabango kaya nga po pumunta na ako dito sa may Penshoppe para bumili ng isang pabango.
at
At alam nyo ba guys, sa mga ganyang pabango talaga ay tumatagal na sa akin ng ilang buwan.
at
Hindi kasi ako mahilig magpabango guys, magpapabango lang ako pag aalis, pag pupunta ng church, at pag may mga okasyon.
hindi at at
At nung tapos na nga po akong bumili sa Regatta at Penshoppe, pumunta na nga po ako dito sa may Mura Game Undon para dito na po kumain. At ang kakainin ko nga po dito is yung bestseller nila.
at
Sabi nga ni Kuya, konti lang daw yung sabaw pero napakasarap naman.
kon at
Kumain na nga ako guys, nagpahinga pagkatapos ay uuwi na rin. Pero bago nga kami umuwi, naglabas nga muna ako ng sama ng loob.
at
Mag-aalas kwatro na nga guys nung ako ay nakauwi.
at
Part one pa nga lang ito guys, abangan nyo nga po yung ilalabas ko pang part two. At Happy New Year nga guys!